Guys, isang mapagpalang pagbati sa inyong lahat. Ang mga talatang ito ay paraan ng pag-alaala sa ating mga buhay nagtayo ay bata pa hanggang tumanda. Tara, alamin natin. Alalahanin mo ang lumikha sa iyo habang bata ka pa at bago dumating ang panahon ng kahirapan at masabi mong, hindi ako masaya sa buhay ko. Alalahanin mo siya bago dumilim ang araw, ang buwan at ang mga bituin na parang natatakpan ng makakapal na ulap. Darating ang araw na manganginig ang iyong mga bisig at manghihina ang iyong mga tuhod. Hindi ka na makakanguyang mabuti dahil iilan na lang ang iyong ngipin. At lalabo na ang iyong paningin. Ang tainga mo ay hindi na halos makarinig, kahit ang ingay ng hilingan o huni ng mga ibon o mga awitin ay hindi na marinig. Matatakot ka nang umakyat sa matataas na lugar o lumakad sa lansangan ng nag-iisa. Puputi na ang iyong buhok, hindi ka na halos makakalakad at mawawala na ang lahat ng iyong pagnanasa. Sa bandang huli, pupunta ka sa iyong tahanang walang hanggan at marami ang magluluksa para sa iyo sa mga lansangan. Kaya alalahanin mo ang Diyos habang nabubuhay ka, habang hindi pa nalalagot ang kaid ng pilak at hindi pa nababasag ang gintong lalagyan, o hindi pa nalalagot ang tali ng timba sa balon, at nasisira ang kalo nito. Kung magkagayon, babalik ka sa lupa kung saan ka nagmula at ang espiritu mo ay babalik sa Diyos na siyang nagbigay nito. Sabi ng mangangaral, walang kabuluhan. Tunay na walang kabuluhan ang lahat. Mangangaral Kapitulo dose versikulo uno hanggang otso. Yan guys, kay sarap isipan kung ano ang ating mga gawa, kung nakalulugod ba sa paningin ng dakilang Diyos, or di hindi ba kaaya-aya ang ating nagawa. Tayo mismo nakakaalam kung ano ang ating mga ginawa. Guys, kung nagustuhan ninyo ito, pa-subscribe at papindot na din nag-button bell para update kayo sa mga upload ko. God bless you all.